Hi! Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesus Kristo, isang magandang hapon po sa bawat isa sa atin. Nandito po tayo sa ikalawang bahagi na kung saan tayo po ay nagbabasa ng mga sitas na ipinagkaloob sa bawat gampanin para siya nating bigyan ng buhay. At ang aralin po ngayon ay dalawa. Sabi sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa Kapitulo 4, versikulo 1 hanggang 13. Kapag sinabing numero pa lang, chapter 4, ibig sabihin, hindi pa siya gumagawa ng ministeryo si Kristo. Marahil ito ay isang bagay pa na paghahanda niya. At si Jesus, napuspos ng Espiritu Santo, ay bumalik mula sa Jordan at inihatid ng Espiritu sa ilang. Ngayon, kung pag-aaralan natin, nung panahon na si Kristo, pinapractice niya na napuspusin niya ang kanyang sarili ng Espiritu Santo. Pwede rin natin ma-experience yan, yung mapuspos ng Espiritu Santo. Halimbawa, ang isang tao na punong-puno ng kasinungalingan, sabi niya, puspos ng kasinungalingan. Kumbaga wala nang, kumbaga sa isang block, halos 99% mo doon puro kasinungalingan. Dito, sabi, puspos naman ng Espiritu Santo. Ibig sabihin, lahat ng mga ginagawa natin, maka-spiritual na. Ibig sabihin niya, pwede rin mangyari sa tao. Halimbawa, kapag nawala na yung galit, puot, nanakit, sama ng loob, lahat ng yan ay gawa ng laman. Kapag yan ay nawala, pinractice natin sa sarili na i-erase lahat yan sa ating pagkatao, pwede nating mabago yan na mapuspos tayo ng Espiritu Santo. Nandiyan yan sa Galacia. Ano sabi sa Galacia 5? Para mai-connect natin sa ating <coughs> pagkatao. Magbabahagi lang tayo ng konti. Halimbawa dati noon, mainisin tayo. Palagi tayong napupuot. Nakarinig lang tayo ng mura, samad agad tayo. Sagot agad tayo. Yun yun, dating pagkatao na tayo'y nasa ilalim pa ng pita ng laman. Sabi dito, Ang datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig. Kapag iyan ay busilak na yung pag-ibig natin, nandiyan na lahat yan. Ano yan? Nandiyan yung pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandaang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil. Kapag iyan ay nandiyan na lahat sa atin, pwede natin sabihin, puspos na rin tayo ng Espiritu Santo. E paano kung halimbawa, due date na lang, may kausap ako ngayon ka-transaction, tapos hindi ako sinipot. Kung ikaw ay puspos ng Espiritu Santo, okay lang, bukas naman. Pero kung tayo'y makalaman, grabe ang panghihinayang. Kasi, ang Diyos po kasi, palagi yan may tamang panahon. Dahil siya ang panimula ng panahon. Baka hindi siguro ibibigay. Kasi kung ibibigay ko ngayon, baka bilhin na naman niya puro gadget. Sa halip na ibili ng Bible. Di ba ga? Kaya ganun, kumbaga, kukontrolin mo na huwag mo munang ibigay yung biyaya sa kanya dahil baka kung saan mapunta. In the right time, in the right place. Ngayon, habang ang ating dakilang Panginoon napuspos ng Espiritu Santo, siyempre, dinala siya doon sa ilang. Andun naman yung manunukso. Sa loob ng 40 araw na tinukso nila siya, at hindi siya kumain ng anuman ng mga araw na yaon, at nang maganap ang mga yaon ay nagutom siya. Ang pag-aayuno po kasi, yan po ay, sabi nga ng ating dakilang, kung ikaw ay nag-aayuno, huwag malaman ng iyong kapwa na ikaw ay nag-aayuno. Na parang may palatandaan yung mga nag-aayuno saka wala. Dapat po, maging parehas lang, nag-ayuno ka man o hindi, dapat parehas lang yung tingin sa'yo. Na hindi ka kakaiba. Na dati noon kapag nag-aayuno, naghihiga sa sako o sa abo, tapos nagdadamit ng sako. Yun yung mga hayag-hayagan na pakitang tao na ayuno. Pero po, ang ating dakilang Panginoon, mag-isa lang siya na nag-ayuno na hindi kumain, ni inuman, uminuman ng 40 araw. Na kaya yun ni Kristo, kaya rin yun natin. Dahil po, ang katawan natin, dinisenyo ng Diyos na pwede siyang mabuhay hanggang sa 50 days o hanggang 60 days na hindi kumain.
Siyempre, mangangayayat tayo niyan. Ngayon, kung kailan naman nandyan yung kahinaan natin, kasi ang nangyari dito, gutom noon ang ating dakilang Panginoon. Siyempre, ang pamamaraan ng subok, pagkain. Anong nangyari? At sinabi sa kanya ng Diablo, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, ay ipag-utos mo sa mga batong ito na maging tinapay." Ngayon, kung aralin natin, siyempre gutom na si Kristo, andyan naman si Satan. Alam naman ni Satan na si Kristo anak ng Diyos. Pero sabi, "Kung ikaw ang anak ng, sige nga, i-prove mo nga kung anak ka ng Diyos." Parang hamon. Sige nga, kung anak ka nga ng Diyos, gawin mo nga bato ang tinapay na to. O gawin mong tinapay ang batong ito. Sa simpleng pamamaraan, kapag iyon po ay hindi mo inunawa at ginawa mo kaagad, papasok ka sa tukso o pagsubok. Bakit po? Kilala naman ni Satanas na anak siya ng Diyos. Pero ang gusto ni Satanas, i-prove na ikaw ang anak ng Diyos. Pwede yung gawin ni Kristo. Pero bakit hindi niya ginawa? Dahil ang pinag-uusapan dito, utos. Kapag sinunod ni Jesus si Satanas o ang Diablo, ibig sabihin, under siya. Kaya hindi niya ginawa na gawing tinapay ang bato. Pero kaya niyang gawin yun. Ang pinag-uusapan kasi dito, yung kanilang power. Kasi may dalawa silang magkapareha, ay magkaibang kalagayan. Ngayon, si Kristo nasa ibabaw, ang Diablo nasa ibaba. Ngayon, tinesting lang, sige nga, kung ikaw nga ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang batong ito. Kapag sinunod yun ni Kristo, ibig sabihin, utusan siya ng Diablo. Dahil masunurin, kaya hindi sa lahat ng pagkakataon ang tinatawag na pagsunod ay ina-apply. Depende po sa nagko-command. Kasi kung ang command, ikapapahamak natin, katulad ng pinag-isipan ni Kristo na hindi niya sinunggaban yung hamon ng Diablo, nagtagumpay si Kristo. Kaya niya naman gawin tinapay yung bato. Pero bakit nagtimpi siya, hindi niya ginawa? Alang-alang po sa power na ibinigay sa kanya na dapat nasa taas siya palagi ng Diablo. Kapag sinunod niya yung Diablo, ibig sabihin, mababaliktad yung sitwasyon nila. Si Kristo na ngayon ang nasa baba, ang Diablo na ang nasa taas dahil napapasunod ko naman pala. Kaya po dyan, aralin natin. Meron ditong logic bakit inignore ng ating dakilang Panginoon na hindi sunggaban yung hamon ng Diablo. Dahil alam ni Kristo na kapag sinunggaban niya at pinatulan niya, ikapapahamak niya. Dahil mas mananaig yung kasamaan kaysa sa kabutihan. Anong ginawang pamamaraan ni Kristo? At sinagot siya ni Jesus, nasusulat, hindi sa tinapay lamang nabubuhay ang tao. Sa ibang parte, sa Mateo, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ibig sabihin, ang ikinapamumuhay pala ng tao, hindi lang yung pagkain material na pinapasok sa bibig, ninunguya, nilulunok, pasok sa tiyan, kundi meron pa pala tayong ibang pamamaraan ng pagkain na walang iba, yung tinapay ng kabuhayan o salita ng Diyos sa makatuwid ang ebanghelyo na ang tainga naman natin ang siyang tagatanggap ng pagkain espiritual na siyang nagbibigay ng kalakasan sa atin para sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon, aralin natin. Hindi pinatulan ni Kristo yung hamon ni Satanas, kundi ginamitan niya ng Bible verse. Nasusulat. Sabi dito sa sunod. At inakyat pa siya niya at ipinakita sa kanyang sandaling panahon ang lahat ng kaharian ng sanglibutan. Kumbaga, kasi alam na ng Satan na ang lahat ng kaluwalhatian dito sa ibabaw ng sanglibutan nasa pamamahala niya na. Ngayon, isinama niya ngayon doon sa kaitaasan ang ating dakilang Panginoon. Sabi dito, at sinabi sa kanya ng Diablo, sa iyo'y ibibigay ko ang lahat ng kapamahalaang ito at ang kaluwalhatian nila, sapagkat ito'y naibigay na sa akin at ibibigay ko kung kanino ko ibig. Offer. Hindi ba nga, nung una, weakness, yung kahinaan natin, doon pumasok ang pagsubok. Dito naman, offer. Kapag ang pinag-uusapan naman, yung, sabi nga, yung posisyon. Kasi po ang posisyon, palaging offer yan.
Ngayon, gusto mo ba ikaw maging manager? Gusto mo ba ikaw ma-promote? Oo, pera ka na. Pero sa larangan ng selling o pagbebenta, ang promotion, bibigyan ka mo lang ng target. Kapag na-hit mo, mapopromote ka. Pero dito, ang lahat ng mga kaharian, kaluwalhatian, ng mga nakikita doon sa itaas na ipinakita ng Diablo sa ating dakilang Panginoon, nasa pamamahala ni Satan. Kaya yung negosyo, yung lahat ng mga layaw, mga sikat na artista, mga iniidolong mga tao, lahat yan nasa kapamahalaan ni Satanas. Pwede yan i-offer niya sa bawat isa sa atin. Kaya kung titingnan po natin, habang ang Diyos gumagawa, nagsusugo siya ng maraming sugo para ang ebanghelyo ipangaral sa lahat ng tao, si Satanas naman gumagawa din. Nagpapasikat siya ng mga artista, ng mga iniidolong mga tao, gumagawa ng mga pelikula, at kung ano-ano mga paglilibangan ng tao para ang focus niya doon maagaw sa halip na makinig ng salita ng Diyos, mapunta sa sabungan. Di ba ga? Kaya kung titingnan po natin dito, pwede yan i-offer sa atin. Sabi, kaya nga kung sasamba ka sa harapan ko ay magiging iyon lahat. Yung pagsuko ni Kristo ng kanyang sarili para sambahin si Satanas, yun lang ang pinaka-offer para ibigay ni Satanas sa ating dakilang Diyos. Sabi dito, at dinala siya na sa Jerusalem at inilagay sa taluktok ng templo at sinabi sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos ay magpatihulog ka mula rito hanggang sa ibaba. Sapagkat nasusulat, siya ay magbibilin ng kanyang mga anghel tungkol sa iyo upang ikaw ay ingatan at alalayan ka ng kanilang mga kamay, baka matisod ka ng iyong paa sa isang bato. Tingnan po yung pamamaraan dito ni Satanas. Ang sabi sa ating dakilang Panginoon, magpatihulog ka. Dahil nasusulat. Ibig sabihin, kung nakita ni Satanas yung verses na ito, siyang magbibilin ng kanyang mga anghel tungkol sa iyo upang ikaw ay ingatan. Ito po'y nakita na ba natin yan sa kasulatan? Saan ba siya nakalagay? Salmo 91. Nandoon yun, yung idinadalangin natin bago tumulak sa misyon o pagdating sa pook na pagmimisyonan. Salmo 91, Ginamit ni Satanas, ibig sabihin, si Satanas pala, o ang diablo, nagre-research din ng kasulatan. Kabisado niya rin ang Bible. Bakit siya nagsabing nasusulat kung hindi niya yung nababasa? Anghel pa mismo ang bibilina na mag-ingat upang hindi matisod ang ating mga paa sa bato. Kaya kung aralin natin, kung si Kristo gumamit ng verse na hindi lamang nabubuhay ang tao sa tinapay, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos na nasusulat din, si Satanas gumamit din ng verse. Kaya ang labanan po dito sa ibabaw ng sanlibutan, kahit gaano man kasama ang tao o gaano man siya kabanal, pwede siyang gumamit ng Bible verse. Kaya ang pagkakakilanlan na dito, doon sa mga tunay na pastor at mga likong pastor. Pagkakakilanlan sa mga good leader and bad leader. Pwedeng sabihin, kung si Satanas marunong magbasa ng banal na kasulatan, hindi po siya napapaso diyan. Takot lang siya, pero kaya niyang basahin ang kasulatan. Dahil isipin mo kung paano niya nakuha yung Salmo 91 na gumamit ang Panginoon ng pamamaraan na nasusulat. Siyempre, meron din siyang bitbit na Bible verse na alam niya na kung titingnan mo, kaligtasan yung sinasabi. Siyang magbibilin ng kanyang mga anghel tungkol sa iyo upang ikaw ay ingatan. Iingatan man pala ako. Sige, magpatihulog na lang ako. Yun, ang offer doon, yung pain. Sige na magpatihulog ka, may anghel ka naman eh. At nakasulat pa. Kaya kung titingnan po natin dito, ang labanan dito, good or bad, pwedeng gumamit ng mga Bible verse. Sabi nga, makikilala ninyo ang puno sa kanyang bunga. Na merong mga tao dito sa ibabaw ng sanlibutan na mga tunay na sinugo na tagapangaral ng salita ng Diyos. At meron din naman sumasalarawan ng buhay ng mga Pariseo, ng mga Saduceo, at ng mga Eskriba.
O kaya yung mga false teacher na kung saan gagamit din ng Bible verse. Sabi nga, ang mga Pariseo, katulad ng libingang pinaputi, malinis sa labas tingnan, pero yung kabulukan sa kaloob-looban, nandyan, mabaho. Kaya kung aaralin natin, pinag-iingat tayo sa mga espiritu na nangangasiwa dito sa ibabaw ng sanlibutan. Doon natin malalaman sa tunay na anyo ng tunay na lingkod ni Kristo nakikita sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. Ngayon, nangyari, tatlong beses na napanagpo si Kristo at ang Diablo. At pagsagot ni Jesus, sinabi niya sa kanya, nasusulat o nasasabi, huwag mong tutuksohin ang Panginoon mong Diyos. Kaya po, anong nangyari, nang matapos ng Diablo lahat ng pagtutulong, hiniwalayan siya ng ilang panahon at bumalik. O, kaya po, kung titingnan natin, ano ba ang makukuha nating aral dito sa kwento ni Kristo bago siya pumasok sa ministeryo? Walang iba ang kanyang pagtatagumpay. Na kahit man tayo operan ng isang bagay na alam natin ikapapahamak natin, huwag natin igagrab, huwag natin tatanggapin, kundi palagi natin sasabihin, loobin nawa ng Diyos. Kasi po ang posisyon, kasikatan po yun. Pero kung Diyos mismo ang nagtalaga sa atin, iba po kasi yung sariling nasa kaysa kagustuhan ng Diyos. Pag kagustuhan ng Diyos, yun yung mga bagay na ayaw mo. Di ba, ayaw mo magtayo dito sa harapan na maging tagapangaral ng salita ng Diyos. Kung ikaw talaga ay maging sisidlang hirang sa Kanya, tatayo ka dito sa harapan. Yan ang God's will. Yung personal will natin, ayaw natin dahil mahiyain tayo, hindi pa tayo marunong mag-interpret, magpaliwanag ng mga sitas, dahil nabubuhay tayo sa sarili lang nating kakayanan. Pero in God's will, susuplayan niya ngayon ng maliwanag na pag-iisip at karunungan ang ating simpleng utak para mapalawak pa natin ang kanyang mga aral. Yan po ang kalooban ng Diyos. Pero kung sarili nating kalooban, yung sarili mong pag-apply na gusto mo maging ebanghelista, gusto mo maging tagapangaral, dahil gusto mo.
Pero pagdating naman sa gusto ng Diyos, ayaw mo. Yun ang mas mabiyaya. Kaya sikapin natin, kung gusto man natin, palagi natin aantayin yung proper time, proper place, na kalooban ng Diyos ang masusunod at hindi ang sarili nating kalooban. Nawa'y magtagumpay tayo. Kung si Kristo ay nagtagumpay sa subok ng Diablo, dapat naman tayo magtagumpay din. Siguro po hanggang dito na lang ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at anuman ang ating mga kahilingan, karaingan man, problema man yan, o karamdaman, lahat ng yan ay ilapit natin sa Diyos. Maglinis tayo ng ating mga puso. Bigyan natin siya ng pagkakataon dahil siya po ang nakakaalam kung ano ang magiging lunas sa lahat ng ating mga kahilingan. Salamat sa Diyos at mapagpalang hapon sa bawat isa.